Kasabay naman ng nalalapit na pagbubukas ng 20th Congress, nanumpa na ang ilang mga lider ng Kamara sa kanilang mga distrito. Ang detalye alamin natin mula kay Jap Regala.
I, Ferdinand Martin Gomez Romualdez,
Of state the address,
of Tacloban City,
having been elected as state your position,
having been elected as First District Representative of the Province of Leyte.
Formal nang nanumpa bilang kinatawan ng unang distrito ng Leyte si House Speaker Martin Romualdez. Pinangasiwaan ni Court of Appeals Justice Bautista Butch Corpin Jr. ang seremonya ng panunumpa sa Price Mansion sa Tacloban City. Dumalo rin sa panunumpa ang kanyang mga anak na sina Tingog Party List Representative Andrew Julian Romualdez at Tacloban City Councilor Ferdinand Martin Marty Romualdez Jr. Mababatid na unopposed o walang kalaban si House Speaker Martin Romualdez para sa pagkakongresista. Ito rin ang kanyang ikatlo at huling termino bilang kinatawan ng distrito. Bukod sa lider ng Kamara, nanumpa na rin bilang kinatawan ng Tingog Party List si Representative Jude Acidre.
I, Jude Avorque Acidre,
of state your address,
of Barugo, Leyte,
having been elected as state your position,
having been elected as Tingog Party List Representative.
Matatandaang nakapag-secure ng tatlong upuan sa Kongreso ang Tingog Party List bunsod ng kanilang pagkapanalo nitong hatol ng bayan. Samantala, nitong nakaraan ay kumpiyansa naman ang ilang mambabatas na mananatiling lider ng Kamara si House Speaker Martin Romualdez sa pagpasok ng 20th Congress. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.